O, kayong mga napaniwala ni Soriano, pakinggan at panoorin ninyo ito. Kung tanggap ba ninyo itong nakakatawang aral at turo ng inyong puno na hinangaan. Panoorin ninyo.
Nung mapatay si Santiago, patay yung katawan niya. Pero yung kaluluwa ni Santiago, hindi patay yun.
Yung kaluluwa daw ni Santiago nung mamatay, hindi daw patayon. Yon ang aral ni Soriano. Narinig niyo mismo yan, no? Hindi namamatay ang kaluluwa para sa kanya. Eto na naman, kinontra niya. Panoorin niyo.
Ang espiritu pwedeng mamatay. Yung kaluluwa nga namamatay yun eh. Yung
Oh, kita niyo? Narinig niyo? O baka iisipin na naman ng mga napaniwala at mga defensor. No? Magpapalusot man naman ito mga defensor ni Soriano na pinag-chop-chop daw. Ngayon, hihintayin natin. Ang pinakapalusot nila nito ay sasabihin na lang nila na chop-chop daw, chinap-chop daw, inedit. Ngayon, hihintayin natin kung alin at saan yung sinabi nilang hindi chop-chop. Na kayo po ang magpapakita ng hindi chop-chop. Panoorin natin ang nakakatawa na weirdong aral ni Ginoong Soriano na doon naman napaniwala itong mga M C G I.
Yung kaluluwa nga namamatay yun eh. Yung kaluluwa hindi naman mapapatay. Yung kaluluwa nga namamatay yun eh.
Hindi. Ay, kapatid na Willie.